Pero Miss Ces, simulan na natin ha, kasi kanina yung report ni Patrick, eh kumain siya ng kamote at saka kumain siya nung, ano yun, yung white corn, 'di ba?
Yes.
Oo.
Pang-alternate ng bigas.
White
Ano ba to? Ano pong tingin nyo dito sa nagagawing alternatibo natin yung kamote o kaya mais?
Oo. Okay. So, sa una, hindi talaga natin maialis yung kanin sa pinggan ng bawat Pilipino kasi yun ang ating pinaka-staple food. Mas mabigat sa pakiramdam o mas mabubusog tayo. Noon pa man, we are already promoting na pwede naman maging rice alternative. Yun nga lang kasi nakasanayan na natin sa ating panlasa na talagang bigas ang ating pinaka-staple food. So siguro mahirap nating mabago yung behavior change yun kasi naging bahagi na ng kultura natin ang talagang pagkain ng kanin. So kahit na, di ba sinasabi na kahit na walang ulam, basta may kanin, okay na tayo. So siguro matagal na proseso at acceptance ng bawat isa ng Pilipino na yung mungkahi ng Department of Trade and Industry na mag-alternate rice alternate tayo na kamote ang mais. Pwede naman po talaga kasi masustansya din ang kamote o mais. Meron siyang carbohydrates, vitamins and minerals at saka fiber. Pero sa ngayon po, talagang hindi kaagad na matatanggap ng substitute ang rice, ang kamote or mais sa kanin.
Mm.
So ang
So parang,
Mm.
mangyayari talaga is,
go ahead po.
yeah, talagang kailangan may government effort na pababain po ang presyo ng bigas. Although sa ibang bahagi ng ating bansa, like sa Visayas at Mindanao, mas maraming ang quantity ng corn, mas marami ang kinakain compared sa rice kasi nga yun ang circumstance ng mga lugar na yun na mas marami ang available na root crops kaya yun ang kanilang kinakain. Pero kung majority, halimbawa dito sa Metro Manila, talagang kanin ang pinaka-staple, ang pinaka-ulam, ay rather ang pinaka nasa hapagkainan ng bawat Pilipino, bawat pamilyang Pilipino. Pwede naman pong rice alternate kasi ngayon pa lang pinopromote natin na, for example, sa merienda, pwede po siyang kainin.
Oo.
Pero kung sasabihin natin siya Isabay siya sa ulam, medyo hindi siya match. Talagang kanin with ulam.
Oo, eh.
Oo.
<laughs> Sabi nga ni Angela,
Totoo yan.
Yun po.
paano mo siya ima-match sa
Oo.
Sa sinigang, 'di ba?
sinigang?
Ulam mo
<laughs>
Yes.
sinigang tas magkakamote ka.
Oo.
<laughs> Oo.
Mm. So, talagang kailangan may effort po ang Department of ang ating ibang ahensya like tulad ng Department of Agriculture na talaga pong pababain ang presyo ng bigas para maging affordable po siya sa bawat Pilipino.
Oo. Oo, eh, kasi yun nga po kasi personally kami dito hindi talaga namin kaya na, 'di ba?
Mm. Yes. Mm.
Kaya lang yun nga yung nagiging sitwasyon natin ngayon, eh, papaano mo iteterno yung ulam mo sa kamote.
Oo.
Ano pa po ba yung
Oo.
kasi sabi po nila, o sige, white sugar, hindi na naman gano'n ka-healthy, white sugar tuloy, white rice, hindi naman din gano'n ka-healthy because sabi nila mataas ang sugar content nun, no?
Right.
Sa inyo po ba, ano pa po ba yung mga alternatibo na pwede natin gawin kung sakasakali nga talaga na talagang kulang na kulang na tayo sa bigas dito na pwedeng makain po ng pamilyang Pilipino?
Mm. But kung titingnan po natin sa palagay ko po, hindi naman po kulang yung ating supply ng bigas. Ang nagiging problema po is tumataas yung
Presyo.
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 Presyo. Mm.
Presyo, oo. Kasi karamihan po ng ating bahagi ng ating bansa talagang mas maraming agricultural land. So merong malawak ang lugar natin para magtanim ng bigas. So talaga po, ang pwede pong i-alternate po talaga is, yun nga po, pwede pong pandesal, pwede pong mga noodles, kasi part po yan ng Go Foods.
Carb.
So bukod lang po sa bigas, bukod sa bigas, meron po tayong mga root crops, meron tayong mga bread, meron tayong mga biscuit.
Oo.
So yan po yung pwedeng i-alternate, pero hindi po natin maialis talaga ang bigas as the main source po ng carbohydrates at iterno po siya sa mga ulam.
Hmm. Oo. Hmm.
Kaya hindi po talaga kasi siya match.
Hmm.